Uy, wait na. Sira ulo. Wait lang. Ang bilis nito. Aray ko. Go. Kuya Kim!
Ah, teka lang ah. Take two. Panuri, mapanood siya. Ito po si Kuya Kim. Ang ating trivia po ngayon ay tungkol sa basketball. Ang basketball ay naimbento, di ko alam kung anong taon. <laughs> Hindi na ako. Na-inimbento ni, sino ba yun? Naismith ba yun pangalan? Kalimutan ko na, sorry.
Eh, Kuya Kim nakalimutan. Asan na yung ibon?
Ibon?
Go.
Ayun. <laughs> Ang pangalan ng ibong ito ay patay na ibon. Ang scientific name ng ibon na ito ay patay-patay na bubonbon.
<laughs>
Hiningal na ako, ayoko na.
Oh, goodbye na.
Paalam! Kita na tayo next week.
<laughs>